Yam! Hoy, Yam! Pansinin mo naman kaibigan ko! Matagal ka na crush nito!
Bes, di ako pinansin. Ano ba yan? Ayoko na. Bakit ba kasi hindi ako crush ang crush ko? Ano bang mali sa akin?
Alam mo, Bes, you are not Nieves Puti for nothing. Kaya nga, yan ang pangalan mo kasi isinunod yan sa pangalan ni Snow White. Apple na lang ang kulang.
Oo, Snow White. Na walang Prince Charming.
Ay, ba't kasi ayaw mo pa sagutin si Harry? Ang tagal-tagal na nanliligaw sa'yo nun ah.
Ay, Bes. Napakahangin ng taong yun. G G S S masyado. Gwapong-gwapo sa sarili.
Ganito na lang, humingi tayo ng sign.
Sign?
Oo, sign. Kuha ka ng papel at ballpen, dali.
Meron ako dito.
Meron ka?
Oo. Oh.
Ayan. O ganito. Yung isusulat mo diyang tatlong sign, kapag natupad, siya na. Siya na magiging Prince Charming mo, bes.
Hmm. Gusto ko yan. Sige, sige. Hmm. Number one. Dapat, pang-prinsipe yung pangalan niya.
Tama yan.
Okay, number two. Dahil pinangalan din naman ako kay Snow White, dapat pahipuin niya ako ng mansanas na may kagat. Hmm. At ang last sign, dapat naniniwala siya sa mga signs.
Ayan. Ganun nga. Tama yan.
Yan.
Ang hirap naman yan, B F F.
Ito, mahirap. Hmm. Basta, pag wala, tanggap ko na na ang witch kong kaibigan ang makakasama ko habang buhay.
Teka, sinong witch?
Eh, sino pa bang kaibigan ko?
Napaka mo talaga!
Nieves, salamat ha.
Ha? Salamat saan?
Sa pagpayag na mag-date tayo.
Wala yun. Tsaka na-realize ko din naman na I should give myself a chance to know someone. Wala namang mawawala.
Anyway, since na binibigyan mo akong chance, hayaan mo akong magpakilala sa'yo. Miss Maria Nieves Puti, I am King Harry Cruz the third.
You're a king? I mean, you're king. King Harry?
Yes. Ah, nga pala, bago tayo umuwi, bili muna tayong apple.
Apple? Anong gagawin natin sa apple?
Eh, ano bang sabi nila about sa apple?
Hoy, ano?
An apple a day keeps the other manliligaw away.
Sira?
Alam mo, sa tingin ko, sign na to. Bagay tayo. Kasi ikaw si Snow White, ako naman ang king. Di ba?
Ikaw talaga. Tara na nga bumili ng apple.
Ano kayang iniisip ng best friend ko at parang wala sa sarili niya?
Ako, bes, ito na yun. Natutulala na ako na nakangiti.
Bakit kaya?
Ano, bes, natupad ni Harry yung tatlong sign.
Hmm?
Hmm. Mukhang siya na yun.
Hmm?
Bukas, sasagutin ko na siya.
Ayun? Hoy, lalaking pinaglihi sa dahon ng uple, sino yung kasama mo, ha?
Yes, babaeng mukhang kawali. Girlfriend niya ako. Bakit?
Hoy, lalaki! Akala ko ba nililigawan tong kaibigan ko? Dati ka bang higad? Daig mo pang sumali sa Who Wants to be a Millionaire. Ang dami mong option. More chances of winning yarn.
Harry, totoo ba? Girlfriend mo siya? Munti ka na nga maniwala sa'yo eh. Sa mga sign, sa mga kilos mo. Sa mga pinakita mo. Yung pala, sasaktan mo lang din ako.
Eh, napaka-hard to get mo naman kasi. May pasign-sign ka pa nalalaman. At ito naman kaibigan mo, sinabi sa akin. Eh, akala ko, hindi mo pa ako sasagutin. Kaya ito, sisindi na lang.
Nagawa ko lang yun kasi akala ko siya na yung para sa'yo.
Okay lang, Bes. Naiintindihan ko. Pero kailangan ko muna mag-isa.
Sorry. <laughs> Best!
Prince William Torres pala ang full name niya. Dapat, pang-prinsipe Yung pangalan niya. Yan. Ito ba hinahanap mo? Dahil pinangalan din naman ako kay Snow White, dapat pahipuin niya ako ng mansanas na may kagat. Marunong ka ng sign? At ang last sign. Dapat naniniwala siya sa mga signs.
Yan. Ganun nga, tama yan.
Sign language?